Ayun, happy na sila.
Good day, guys. Today is the day. Ililipat na natin yung mga hito dito sa fishpond. Pero bago yon, kailangan muna natin i-acclimate ng mga at least 30 minutes para magpantay yung temperature ng fishpond saka yung tubig dito sa galon. Wait tayo after 30 minutes. So ito guys, papakawalan na natin. Nahiya pang lumabas.
Ayun, happy na sila.
Yay!